Hello guys, this is Mjane Lobarbio Vlog. So ngayon, ako po ay magluluto ng simpleng uh, pagkain ng aking tatay. Napakasimple lang po ng aking mga niluluto po dito, no? Meron po tayong kalabasa, kalabasa, tapos uh, may kamatis, ito kamatis, and then meron po tayong mga sili, no? Sili. Itong kalabasa is uh, igigisa ko lang po ito ng uh, kasama ang sibuyas, bawang at kamatis.
Mani, mani.
At syempre meron po tayong uh, bawang at saka sibuyas, no? So syempre ngayon eh, uugasan po natin yung kalabasa. Lahat po ng uh, gulay is huhugasan po natin. So, ayan. Ayan guys. Hugasan po natin ang kalabasa. Dahil ito guys, hindi po ito babalatan, no? Ayaw po ng aking tatay na binabalatan yung kalabasa kasi madali po siyang lumambot. Madali po siyang lumambot guys yung kalabasa dito, kaya ayaw niya po ng binabalatan po yung ano, yung kalabasa. Ayan guys. And then, bawang at sibuyas. Mamaya babalatan ko po itong mga to, bawang at sibuyas. And then, syempre, yung kamatis. Ayan, kuha po tayo ng kamatis dito sa ano. Ayan, malalaki naman po yung kamatis. Ayan guys, no? So, hihiwa-hiwain na po natin yan. So, ngayon po ay So, ganito lang po ang gusto ng aking tatay na na gagawin sa ano sa kalabasa po, no? Hindi po yan babalatan guys, kasi pag binalatan po yan is nalalamog po pag naluto, lamog po siya. Hindi po siya maganda. Ayan. Maandar yung aking sangkalan. So, ganito lang po ang gusto ng aking tatay na luto, no?
أوف. أسوي واحدة ثانية. طفت النار. يلا بولع على التو... ليش؟
تراب.
ليش؟
ما تعرف كيف بيحطوا في التراب.
لا ما راح بحط بالتراب، بس بو.
Tara guys, mag-umpisa na po tayo maggisa ng bawang sibuyas. Ayan po. Oh. So, pinagsabay ko na po yung bawang at sibuyas. So, ayan po guys. And then, ilagay na po natin itong kamatis.
So, hintayin na lang po natin guys na lumambot po yung kamatis. So, habang naghintay po tayo na maluto yung kamatis, tayo po ay maglagay ng tubig sa heater. Ayan, magpapakulo po tayo ng tubig para pangsabaw po natin. At yan guys, habang hinihintay po natin na maluto ang kamatis, lagyan na po natin ng mga powder na mga pampalasa. So, ito po yung uh, Arabic powder na pampalasa. Ayan. And then, ito po yung cinnamon. Ayan. And then, ito po yung black pepper. And then, chili powder. And then, onion powder. Ayan. Ayan, guys. At syempre, huwag po natin kalimutan yung iodized salt. Ayan po guys. At yan guys, malambot na po yung ating kamatis. Lagyan na po natin itong mga kalabasa po natin. Ayan guys, unti-unti natin ilagay para hindi po malaglag. At yan guys, nailagay ko na po lahat ng kalabasa. So, need natin po siyang haluin ang haluin para yung mga lasa po niya is uh, magsama na po sa lahat ng mga kalabasa na nandito. Ayan. Ganyan lang po guys kasimple ang aking uh, niluluto po dito, no? Isang simpleng uh, ginisang kalabasa. Dahil simple lang po yung buhay ng aking uh, mga amo at simple lang din po yung kanilang pinapaluto. So, wala po yan ano. So, wala po yan mga sahog na mga manok, karne. Simple lang po talaga. Isang uh, ginisang kalabasa, solve na po sila. And then, lalagyan na po natin siya ng tubig para kumulo na po siya at lumambot. May lasa na po yan guys. So, yan.
So kapag yan po ay um, kumulo na at malambot na po yung kalabasa at okay na po yung mga lasa po niya, tapos na po siya. Luto na po ang aming ginisang simpleng ginisang kalabasa, no? Kaya yan po guys, antayin na lang po natin na maluto po yung ating ano, ating simpleng kalabasa. And habang hinihintay po natin maluto ang ating kalabasa is, uh, ito po ay isang paboritong kainin din po nila. Ito ay gulay na pangalan po nila, tinatawag po nilang jerjer po dito. So ito po ay huhugasan po natin para ipiprepare po natin pag sila po ay kakain, i-serve na lang po natin, no? So huhugasan ko po ito. Ayan, nahugasan po natin itong jerjer po nila.
Ayan guys, malinis na po yung kanilang kakainin kasi kakainin lang po nila to ng hilaw. Ako hindi ko po gusto. Ewan ko bakit <laughs> gusto nila ito. Ang pait. Ito na guys, tignan na po natin kung luto na po yung ating simpleng ginisang kalabasa. Ayan po guys. Uy, malambot na po yung kalabasa. Mm. Malambot na po siya guys. Oh. Ayan oh, nahahati na po. Malambot na po siya. And syempre, dapat tikman po natin kung okay po sa panlasa. At kuha po tayo ng panibagong kutsara para sa pagtikim po natin. So, ayan. So, tikman natin yung pinakasabaw po niya. Hmm. Mm, tamang-tama yung alat at saka yung mga powder na nilagay ko. So, okay na okay po yung lasa po niya. Kaya, ayan guys. Oh. Kaya, thank you guys for watching. Thank you.